Kamusta naman, sir, palang kitaan dito sa ganitong ginagatasang bupalo?
Ay, mas malaki ang kinikita nung kaysa palalakin mo yung guyang hindi ginagatasan.
Ah, ganun po.
Ang isang kalabaw eh, yung akin eh, tatlo eh, every 2 weeks eh, ano, 12,000 plus.
Magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay napapunta dito sa Rosario, Batangas. Ano nga pong barangay po inyo?
Barangay Mabalor.
Barangay Mabalor at si ex-kapitan Maximino Alagar po ay siya po ay na pinuntahan natin dito at tayo magtatanong ng ilang impormasyon lalong higit sa pag-aalaga ng ganito mga bupalo.
Maximino Alagar.
At hindi lang po bupalo ang alaga ni sir dito, meron din siya po mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa araw dito sa ating cattle farm visit at buffalo visit dito sa Rosario, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. May mga alaga pala si Kuya dito. Ang dami.
Aking bakit kalabaw.
Kayo po yung nagpapatining din pala ng mga bakat kalabaw. Ano? Sir, ba, may iba po bago po ako mag-umpisa, pwede po malaman ang pangalan nyo?
Maximino Alagar.
Si Kuya Maximino Alagar. Dito po ito.
Ako ang dating punong barangay dito.
Ah, kayo po pala yung ex-kapitan. Ayan. Ito po yung marami si sir dito mga alagang mga... Ito po yung mga sariling palaki niyo na po. Paanak niyo na ito.
Oo, oh, anak ko.
Oo, yun ang mga paanak na ni Kuya itong mga baka dito. At si Kuya naman niya natin nakapunta tayo dito dahil sa kanyang pinsan na doon sa kabila. Matanong ko lang sir, kayo po ay may mga bupalo pala kayo dito po, no?
Oo.
Yun o, itong mga bupalo ni sir. Ilan pong heads tong bupalo niyong alaga?
Ang bupalo kong narito ay isa, dalawa, tatlo. Bali, ari, one, apat at saka siyam, bago meron pa ako doon.
Ito po. Oo. Nakahiwalay po.
Oh.
Ay, yun po rin po ba yung nakahiwalay doon na koral?
Doon sa aking pamangkin, yung narinig ko yung tabi ng bahay, nadaanan mo din eh.
Aha.
Ah. Saka ito.
Yun pala. Ang mga bupalo niyo po sir, matanong ko pala, ito, ginagatasan din?
Wow, mga anak na yun ang ginatasan, yung mga malalaki.
Ito po. Ay, ito po, ito yung mga... Ay, ito po.
Ayan yung mga paanak ko na lahat.
Ah, paanak niyo na po ito lahat. Kayo po may ilang taon na naggaganito, nagpa-farming na ganito?
Alay, sa pulbata kami, alaga namin baka at kalabaw.
Ah, bakit kalabaw talaga po kayo?
2011 kami nagsimula sa pag-alaga ng gatasan.
Mhm.
2014, nabigyan kami ng PCC ng mga Italian Buffalo.
Mhm. Apo, yung mga Italian Buffalo.
Oo, yun ang nagpadami ng aking kalabaw.
Ah, yun po kaya kayo marami dito ngayon. Paano sir ang usap niyo naman ng PCC po pag ano na kunyari sa pagbibigay sa inyo ng
Pag napaanak namin ng isa, binabayad namin yung unang anak, di, so, amin ang gatas, sa sunod amin na.
Sa inyo na Aha. Ilan po ang ibibigay niyo sa kanya? Isa lang naman.
Dati yung policy, ewan ko lang ngayon.
Tapos, oo. Ah, ngayon po hindi naman na kayo kung ano pala.
Oo.
Marami na kayo ngayon sarili na mismo po niyo yung mga bupalo.
Mga sarili ko na yun halos lahat.
Ito po mga sarili na mga bupalo nila, sir.
Ang iba naman niya ibigay pa rin ng PCC yung aking mga naroon, tuturo ko sa yung mga pinagmulan ko ng galing kong PCC, 2014.
Yung iba. Oo.
Oo.
Matagal-tagal na rin po pala. Kamusta naman sir palang kitaan dito sa ganitong ginagatasang bupalo?
Ay, mas malaki ang kinikita nung kaysa palalakin mo yung guyang hindi ginagatasan.
Ah, ganun po.
Ang isang kalabaw eh, yung akin eh, tatlo eh, Every 2 weeks, eh, ano, 12,000 plus.
Malaki nga po palang kita, ano?
Every 2 weeks. Dahil ang aming sahod sa gatas ay yang every ados ng buwan at saka at 17.
Oo. Mhm.
Di 2 weeks.
Kumbaga, opo, 2 weeks na 2 weeks, parang kinsenas katapusan ng sahod ng gano'n nangyari. Kaya po kumita na sa tatlong, sabi niyo, tatlong alaga, ay magkano po ang kaya kitain?
Tatlong ginagatasan, tatlo yung ginagatasan ko ngayon, mga 12,000.
Oo. 12,000. Ah, malaki nga po pala talaga.
2 weeks.
Oo.
Malaki ang kinikita no kaysa mag-aalaga ka ng patabain.
Yung mga patabain. Ah, yun pala mga ano, sir, masasuggest ni sir.
Dahil yung patabain, eh, makakapagbenta kapag malaki.
Oo.
Ay, tama yan, ang mga anak lahat ng ginatasan ko yan.
Ah, ito po yung mga anak na.
Mm.
Kumbaga sarili niyo na ito mga to.
Oo, mga sarili ko.
Oo. Kaya lang po parang barako yung iba, yun ipapatabain niyo lang din.
Oo, di, ang mga babae di gagatasan uli.
Ah. Tapos po yung mga lalaki papatabain na lang. Hmm. Ito naman po sir, maiba naman tayo. May <laughs> si sir, ito yung mga sarili niyo na po mga ano.
Mm.
O bili niyo na rin.
Mga paanak ko sa aking inahin.
Panak. Ah, sadyang kayo nagbe-breed na rin ng mga ano no.
Oo.
Ito maganda ito mga malalahi, mga ano, mistiso, mga Brahman. Hmm. Tapos mayroon pa rin sila sir. Ito yata yung inahin sir. Sir, pwede natin mapasyalan yung inyong gitna ng inyong ano, makita natin yung mga bupalo niyo.
Ah, di kita dadaan.
Dito tayo dan. Ito titingnan ni sir. At si sir ay may tayo pinunlakan ni sir. Si sir din ay subscriber din pala natin.
Oo, lagi kita nakikita sa Facebook.
<laughs> May si sir ay mapapanood niya yung sarili niya san.
Sa ano rin sa Facebook sa Bintahan si Garcia.
Yan. Ito po yung mga bupalo ni sir. At titingnan natin yung kanyang koral. Yan, ito yung style ng koral ni sir. Parang sir, magkano nagastos niyo dito sa building niyo ito?
Sabi ng mga meron eh, may isang milyon.
Ha, magkano po? May 1 milyon?
Sabi ng mga meron.
Ah, <laughs> pero kayo naman po, magkano ang naabot niya dito?
Ah, malapit-lapit nga sa
Ah, malapit-lapit na rin naman pala yung style ng kulungan ni sir. Ito po yung mga patining na bupalo na dito sa kabila po.
mga paanak ko.
Oo. Mapansin ko sir, parang ang pakain niyo lang po sa kanila dayami.
Dati damaw ay yung aking hindi na ako mapagmabot, may ginagawa.
Ah, ayos naman kinakain nila yung dayami, ano? Yun, katulad nito.
Wow!
Madayami.
Kinukunan ng diyami, 8 hektarya palaya ko eh.
Ah, iniipon niya na po. Parang may nakita nga ako dun yung nakatusok na dayami, ano?
Akin yan.
Ah, yung palang gawa ni sir. Magkahalo pala, hindi naman po sila masama paghalo ang bakat kalabaw?
Hindi.
Hindi naman. Yan o.
Parehong hayop yan.
Parehong hayop daw. Ayan o. Pinapakain na ni sir to yung mga ano niya. Daw ay <laughs> mahigit 1 milyon daw din ang ano ni sir. Sir, anong sukat? Pwede po malaman ang sukat nitong ano niya? Tandaan niyo pa ba yung sukat nitong?
Oo.
Ito pong sukat niya yung 20 po ba yung balagbag?
20 ang balagbag. 40 ang paayo.
Ito po itong sukat lang na itong ganito.
Ay, ito.
Ah, ito lang isang koral niya.
Ganito. Parang 4 feet by 6.
Ah, 4 feet by 6 daw po yung haba nun.
Oo.
Tapos po itong taas nito dapat ganito talaga para hindi mainit.
Oo, hindi masyado mainit dito.
Oo, hindi mainit daw. Hanggang dito taas o mataas siya. Tapos solar na rin yung gamit ni sir na ilaw dito.
So sir, matanong ko lang po, dito sa mga ginagatasang bupalo, ito po yung mga ginagatasan nyo.
Hindi, ari.
Ah, barako.
Ginagatasan ko malapit doon sa aking milking parlor.
Ah, ito po yung mga patining.
Mga buntis.
Ah, mga buntis pa lang.
Ari, ganador, ari, lalaki.
Ah, ito po yung barako. Ito naman yung mga buntis daw. Kailangan po ba, paano po maumpisa na magkaroon ng gatas ang mga bupalo?
Hindi, pag umanak.
Papaanakin muna siya.
Hindi, wala naman nagkakagatas ng inaanak sa tao.
Sa bagay. <laughs> Oo, kailangan paanakin muna siya. Tapos po yung anak niya, hihiwalay niyo, hindi naman?
Ang aming practice, ang practice ko, hindi ko alam yung ibang practice.
Oo, yung sa inyo po ay.
Mga 3 weeks, Saka ko gagatasan.
3 weeks. Paano naman po yung anak niya, papasusuhin niyo pa rin siya?
At di, araw-araw minsan lang, mga tuwing 3 PM.
Oo.
Idadais mo doon, sususo. Di, aawatin mo na pag ayaw na.
Ah, kumbaga para hindi maubos yung gatas.
Oo, yun naman eh, yun ay sadyang magpapasuso na at parang ang kanyang gatas eh marami na.
Oo.
Di pagkasuso na, yun na lang. Dahil pag natuto naman sa feeds, eh, ano, lalaki na.
Pero mga ilang buwan niyo po bago siya iwalay yung anak sa inahin niya? Yung hindi niyo na siya papasusuhin sa nanay niya?
Siguro mga 8 months.
8 months din po, pwede na.
Ito yung produkto ng mga gatasan ko.
Ito, ang laki. Ito daw ay produkto ng gatasan ni sir. Kumbaga ito yung sarili niyo na talagang ano, anak niyo na.
Mga anak
Laki, oh. Ito naman po, ipapatining niyo na lang siya. O ginagamit yung ganador?
Ala, hindi mo hindi.
Hindi din na ano. Paano po mga ano niyo pala dito? Sulpit? O yung Oo, sumpit.
Sumpit. Pakasta.
Pakasta na rin. Yun.
May sumpit. Yung pamangkin ko, yung sinasabi mo.
Oo, yun nandun po yung pinunta natin kanina. Ayan. Ito pala yung mga ano ni sir. Tapos ito po ang laman niya ay ano no, nasa
Bali,
marami to eh. Halo na eh. Baka't kalabaw, salisi ang ano niya oh.
Bali, 16 dahil Ang walang laman ay apat eh.
16. Oo.
Ay 20 ito. Ay di 16 na may laman. Yung nasa labas ko naman ay pito.
Marami pa rin po no.
Pitong baka nasa labas.
Yan po. Eh sir, may iba naman po dito naman sa patining niyo. <laughs> Kasi magkahalo yung hayop niyo dito eh. Ito naman sa patining po, ilang buwan niyo ito inalagaan yung ganito mga pinapataba niyo? Pang ilang buwan? Oo po, yung mga baka naman.
Ay, mga bisero ko nakukuha.
Ah, maliliit lang po binibili, hindi kayo nag-aalaga ng mga malalaki na.
Hinuhublan ko sa ano, sa may alagang inahin.
Aha.
Akin ang inahin, after mga 10 months, Oh, hublian yung hubli, yung Di, halimbawa, eh, halagang 45,000, di, bibigyan ko siya ng kalahati.
Kinukuha niyo yung anak. Ano ba ibig sabihin ng hubli? Kalahati. Ah, sa
12.5. Di, akin ang Kukunin ko naman.
Bisiro. Yung anak ko.
Are, ganyan, 45 ang kapital ko.
Oo, ang laki oh. Grabe, laki nito.
Wala pang isang taon dito, oh.
<laughs> Ang laki na. Ibig sabihin po, ang gawa niyo pala may mga paiwi din kayo ng mga baka.
Marami ko pa yung inahin.
Ah, yun naman pala. Ganun pala ginagawa niyo para kikita din naman na agad yung mag-aalaga, ano?
Mga nag-iiwi eh.
Paano po pala, matanong ko, nabanggit niyo na rin yung pagpaiwing ganun. Paano po ang hatian nun? Kunyari.
Ganun eh, halimbawa iniiwing dumalaga, ano, Painahin niya.
Oo, oo, yung mga dumalaga nandun.
May kapital yan. Halimbawa ay 50.
Aha.
Halimbawa, hindi na mag-anak ng nakadalawang anak, naging mataba na, hindi na mag-anak.
Matsara.
Hindi, pagbibili, may Kung halimbawa na 70, di kabahagi pa siya sa kapita, doon sa tinubo noong inahin.
Hmm. Kapit. Tinubo. Ah, tapos budo sa anak naman na kanya.
Di hati kami ng hati.
Ayun. Basta po tatanggalin yung kapital.
Oo, oh, ganyan. Ito na ang mga produkto na yung ginagatasan.
Ah, yan pala. Ay, ito na po mga produkto doon ang ginagatasan ni Kuya. Mga sarili niya naman. Ilan na po ang sarili niyong paanak na dito na?
Marami na.
Ah, marami na rin.
Marami. Halos isa sarili ko na lahat lahat.
Napabenta na rin po.
Ito ay Italian Buffalo, sabi ng mga, ang nag-supervise sa amin yung Philippine Carabao Center.
Ah, ito tayo. Oo, Philippine Carabao Center. Ito po yung mga Italian Buffalo na. Kaya po ito mga ganito naman, kumbaga pag lumaki na siya, ano po, binibenta niyo sa katay o may bumibili din sa inyo na yung mismong sa PCC?
Ay, may bumibili. Hindi, yung magbibenta na rin.
Ay, magkakatay na rin.
Pero ang PCC, sila yung nag-ano nung mga gaganado rin, halimbawa dadalhin sa ibang lugar, di nabili sa amin.
Lugar. Ah. Ayun, yung pala nga nila, sir. Ang mas maganda pala, mapapayo niyo, mas maganda pagkakitaan yung paggagatas ng ganito kaysa yung alagang papatabayin yung mga bupalo, no?
Mas magaling, marami lang hindi gumayat, nahihirapan eh. Siyempre sa umaga, prioridad mo magagatas ka.
Aha. Aha.
Sa magwawalay ka ng guya sa alas 3 ng hapon.
Hmm.
Saka kailangan eh, masarap magaling-galing ang pakain mo sa ginagatasan.
Ayun. Kumbaga matrabaho din.
Ay, hindi yan naging dagdag lang maggatas, pero ikaw na may mag-alaga ng hindi gatasan, at gatasan, yun man na din ang pag-iintindi mo ng hayop eh, may parang tao din pag hindi nakakain, eh, masama ang pakiramdam.
Aha. Ganun din. Papakain na. Oo. Oo, yun, tama po. Ang matanong ko naman po, eh, siyempre, nandito na tayo sa inyong farm. Ano mo naman po ang pakain niyo dito sa kanila para yung mga pagkain niyo sa kanila, yung supply?
Ay di, ano, yung palyat ipa.
Palyat ipa.
At nilalako din ng konting grower.
Ah, naglalagay din kayo ng grower?
Saka yung narinig mo ng spin grain, yung bagasaw.
Hindi ko pa po narinig, ngayon ko lang na ano yun. Ah, hindi pa po.
No, nakuha kami doon sa Babataw. Yung, ang pinakakain ko yung sapal ng bear, Acid River eh.
Ah, yun.
Ah.
Yung sa ginagawa pong alak.
Mm.
Ah, <laughs> yung
Yun ang ibang kinukuha namin doon, diyan kinukuha sa Nestle sa Lipa.
Mhm.
Di may mga ginagawang gatas. Yung pala doon din kinukuha sa ano, yung malt ang tawag.
Ah, malt, oo. Parang yun sa parang trigo.
Mm.
Yun, ng mga trigo. Galing ibang bansa. Ayan, ito yung mga bupalo ni sir dito. Tapos yung mga patining ni sir yun, hindi naman daw, yung inyo pa naman hindi dumilit, kumbaga yung mga kuha niya na rin sa mga mag-aalaga niya.
Ay, madalang ako makabili ng pinapatining ko.
Ah, hindi po kayo nag-aan talaga. Sarili.
Dahil, oo, dahil makakahubli ka ng mga maliit pa, di maliit din ang kapital.
Masarili. Mhm.
Ah.
Kumbaga mas maganda ang kita nyo kasi sarili niyo yung hayop.
Matagal-tagal lang.
Oo, matagal-tagal nga lang.
Lagi isang taon.
Hmm.
Hanggang dalawa pa nga.
Oo.
Dalawa pa taon bago.
Ay, ito po ibig sabihin ng mga hayop niyo dito halos. Inyo na lahat po pala ito.
Hmm.
Wala na dito ang PCC. Wala na.
Are pa lang isang arlaangan sa PCC, bagong bigay sa amin. Wala naman.
Ah, ay ito.
Hindi pa naman nagbubuntis eh.
Ito, hinihintay niyo pa rin pumubuntis siya.
Oo. Are.
Oo.
Are na lang dito ang sa PCC.
Ah, ito na lang po isa na.
Pero ito yung akin na lahat, mga panak ko na.
Lahat ng mga paanak niya na po ito. Eh sir, matanong ko lang po, hindi po ba posibleng magbatsura din ang mga bupalo?
Ay, meron din.
Meron din?
Meron din. Are nga eh, Ilan ang pag-anak eh, may isang taon nang hindi nanganganday.
Ito, ito. Ah, kumbaga ito'y parang, kumbaga nagmamatsura na rin ano. Ano po yung binibenta niyo na lang din?
Hindi, pagkasadyang mga ilang sumpit na, ilang baba na, Binibenta na.
Ah, hindi po. Binibenta na po, kumbaga hindi na rin mapapakinabang sa gatas ano.
Nalulugi sa kain.
Yun o, dayami ang pakain ni Kuya dito. Tapos po yung tubig niya, hindi niyo na pinawawalan sila.
Oo, wala halos yung tagaran.
Ah, iba-iba po ang kondisyon ng katawan ng bupalo ng mga kalabaw kumpara sa baka. Ah, paano po ito? Sobrang init ngayon eh, di ba kailangan nila ng tubig?
Hindi, nililiguan.
Ito, ano po yung araw-araw?
Minsan.
Hindi naman.
Hindi naman. Ay, kaya nga tinaas ko ang bubong para hindi masyadong mainit.
Ah, kahit Kumbaga ayos lang naman sa kanila, basta wag lang mainit. Kahit hindi sila mabasa. Ah, okay lang. Mga ilang beses po kayo nagliligo sa loob ng isang linggo?
Isang linggo minsan lang.
Ay, isa lang naman din. Ayun pala. Kahit ganito, kahit Ay, ito po hindi nyo na nililiguan.
Ang baka hindi ko nililiguan. Eh, nataba din eh.
Basta po malinis lang yung kanyang bahay, ano. Yun, yung pala ano ni sir. Ito yung ano, sir, ang style ng pakakulungan ni sir, ito mayroon dito ang isang lagay na pagkain. Ah, dito pa pagkain nyo. Dito ang tubig.
Tubig, oo.
Tsaka yung mga feeds. Ayan. Gaano po karaming feeds ang lalagay nyo? Konti lang din.
Oo, tama.
Basta may malasahan lang sila. Ayan, tignan niyo po ito. Ito po yung magandang simpleng kulungan ni sir. Kala mo titingnan mo sa labas, eh, parang bahay lang siya. Pero malaki-laki pong gasto din, ano.
Malaki din.
<laughs> Pero pag matagalan naman po ito.
Ayo, 2 taon na ito eh.
Ganun pala, pang matagalan naman na.
Hanggang ito 2023 pa.
Kumbaga po, inabawi niyo naman na yung ginastos niyo dito sa pagpapagawa ng building na to.
Siguro yung bawi na, marami na nabenta eh.
Yun pala ang ano, sir. So mapapayo niyo, sir, matanong ko, mapapayo niyo sa mga ganitong gusto pang magganto mag-alaga kasi marami pong gusto mag-alaga ng bupalo ngayon. Eh, maganda po talaga pinagkakakitaan talaga mga ginagatas ng bupalo.
Eh, kung mag-aalaga ng bupalo yung aanak, ay di gatasa para kulang na kulang ang aming gatas sa pagpuproseso dahil ang aming gatas ngayon ang average ng 450 to 500 liters kulang pa.
Oo. Ayun po, kulang pa lang ano niyo. Oo. Kulang pa rin po talaga.
Araw-araw kami.
Oo.
Oo, sa planta.
Kaya pala. Kaya pwede po silang mag ano na, kung gusto nila pwede na sila magganito, no. Mag-farm na silang ganito. Ayan, no. Pero sir, ito ang pinaka ano ko talaga tanong sa inyo kasi ito mga to, may buhay ito mga hayop nating alagang ito. Anong kalimitan na encounter niyo sakit dito nila sa Bupalo tayo magpo-focus? Ano pong kalimitan naging sakit nila sa inyong encounter?
Ayan eh, masilan lang pagka yung bagong walay sa paggagatas, nagtatae.
Ah, yun na lang.
Pero pagka ganun ay matibay na, merong kahit hanggang sa pagbili hindi na tamlay.
Ah, hindi po natamlay siya. Ayun naman pala.
Pero tamlay din, eh, Solvit la at Vetracin.
Ayun, ang magandang ano sir. Solvit at Vetracin yun po yung mga gamot sa kanila, no?
Vetracin Ultima.
Ultima.
Oo.
Yun yung sinusupak niyo po.
Oh, mga dalawang supakla, kain na uli.
Yun po yung kalimitan man naging sakit siguro ng ganito, yung mga ubot sipon lang din, ano? Sipon.
Sipon, sipon na namimilay.
Ayun, namimilay. Pag talaga may sipon ng isang hayop, may namimilay siya. Pareho wala po ang sakit ng ano, dalawang alaga niyo eh. Pareho ang sakit ng kalabaw tsaka ng baka.
Magkakaparehas.
Pagkakapares din pala. Ayun, napakadaming natanong natin kila sir at si sir na may sulit natin at ito siya dito ay maraming alagang mga ito, tira niyo po. <laughs> Pwede natin balikan sir, ito yung mga bupalo dito, ito mga bupalo. Sir, una nga po kayo.
Yan, si Sir. Dati po siyang ex-kapitan dito sa kanilang barangay. Ito, puro mga bupalo naman ito. Tapos doon naman sa kabila, mga baka. Ayan, may mga baka din sa dulo. Ayan. Ito na po pinaka-source of income niyo. Ay, may tubigan mga pala kayo, may palayan kayo, ano?
May palayan din ako. May babuyan din ako, akin yan.
Oo po. Oh, meron din po may bubuyan din si Sir. Kumbaga po, eh, libre na ang pakain nyo. Lalo ngayon tag-init na ganito, nag-iipon na kayo ng pakain.
Oo, ang akin yung 8 hektaryang palayan hindi maka isang taon, hindi maka inaani pa yung ubos na.
Ah, kinukuha na agad yung dayami.
Kulang. Oo.
Ah, ayan. Parang sir, may alaga rin kayong kambing. Ay, inyo rin yung kambing? Ah, hindi naman na.
Hindi, dito na ba?
Ito lang ang ano ni sir. Ayan, oh. Ito po yung mga alaga ni sir dito na ano. Ayan, oh. Napagaling nung natanong natin sir at may tayo naligaw dito sa kanila at marami tayong natanong na impormasyon. Ayan na, sa susunod po bibisitahin natin yung inyong ano dito, yung paano tawag dito, yung pinaka-opisina ng gatasan ano.
Oo. Baka busy nga sila.
Ayan, sir. Mabisi pa daw at may mga bisita daw. Ayan. Ito ang pakain ni sir.
Ah,
Pag tag ano naman po ang pinapakain yung mga damo na rin. Ito rin.
Ari, may dati damo, kami sadyang boy na mangungumpay. Ay kahapon may ginagawa niya ng pangumpay.
Ayan. Ay, meron din pala kayo nakalagay dito. May sumpit. Kumbaga ito yung mga palatandaan niya.
Ano may nakatanda at para huwag malimutan?
Baka mamaya madala o dalawa niya maging kambal ang anak.
Oo.
Posible po magkaroon ng anak na dalawa.
Meron din, pero hindi pa ako nagkakaroon ng kambal.
Hindi pa naman. Ayan. Ito po yung mga alaga ni sir.
Napakaswerte sila pagka nagkakambal ng pana.
Ay, ito sir, ang ano po, huling tanong na lang sa inyo, hanggang ilang taon po pwedeng gatasan ang mga bupalo?
Meron na tagal na isang taon.
Hindi po yung isang taon niya paggagatas, yung edad naman niya hanggang mapakinabangan siya hanggang siya ay tumanda.
Oo.
Mga ilang taon pong
Aba, yung aking, mamaya, tuturo ko sa iyo pagdating natin daw.
aha. Kaya po ng 20 taon na oh, ingin po ay 2000 11 years na po.
Nung dumating dito yung 2014, eh, 20, 11 na. Oo, tuloy pa.
Nagagatasan pa rin po, tuloy pa rin.
Oo.
Ayan.
Naro, sa isang buran.
Oo. Ayan o. Tayo po ipupunta natin yan, sir.
Oo.
Ah. Ito naman po ay mayroon din po si sir dito mga panggamit. Ito naman po yung mga kalabaw na lang talaga siya, Tagalog.
White buffalo din.
Bupalo din. Ah, yan okay, meron din silang ano. Ito naman daw po ang ginagamit ni sir na pang-araro sa bukid. Kala ko po dito sa inyo puro makina lang gamit, hindi pala.
Eh, pampatag.
Ah, pampatag.
Pampatag yung pagtatanim mo na, pagkakasi ka na.
Oo.
Oo, ganyan.
Ito po yung mga ano nila dito. May mga gamit nila sila. Inihiwalay niyo po yung panggatasan tsaka sa ano, no?
Oo, hindi na pinapasok sa ganyan.
Oo. May napier na rin po kayo dito, ano?
Wow!
<laughs> Ayan, may mga napier na rin sila.
Yung itong variety ng napier na yung malalambot.
Oo. Napier na malalambot daw para pakain nila.
Yung hindi masyado matigas, kahit gumulang.
Ah. Ayan, may napier na rin sila dito. Ito po yung ano ni sir na ibang mga alagang ano. Ah, nandito palang mga lalaki, ano? Ito na po ang ginagatasan nyo.
Wow, tatlo.
Oo, ito.
Are, are, saka yung
Ito po yung paanak nyo na ito.
mga anak na yan.
Mga anak na. Ayan. Ito, ganito pala laki.
Are, ang pinakauna kong bupalaw.
Ito po yung mga kapang-kumpay na nila.
Are, nangungumpay na ako magkumpay.
Oo. Alin po ang pinakauna niyong bupalo? Ah, ito.
Ayan. Malaki na nga talaga siya, no?
Ang sinasabi ko siyang dadating dito ay April 2014.
Oo. Ngayon, kumbaga ito ay halos ilang taon na po siya, halos
Buntis. Eh, 11 years.
11 years na. Nagagatasan pa rin po siya, no?
Oo, ginagatasan ngayon yan.
Mm.
Yan ang anak.
Oo, ay may anak na rin. Kita naman sa balahibo, pati lagas na yung balahibo. May gulang na siguro siya. Eh, di ibig sabihin po ito meron posibleng may 20 years na siya, ang edad.
Ah, siguro.
Oo, kasi dinala sa niya, ano na eh, malaki na eh. At may siguradong mga 20 years na dito. Kita naman sa balahibo niya at ano. Ito po ay kasalukuyan niya po ginagatasan na ngayon.
Oo, bali, aray, tsaka iya, tsaka yung isang ito.
Ginagatasan. Ah, ito. Tsaka ito daw. Yan, mga ginagatasan nila dito. Ito po yung mga ibang nakahiwalay ni Kap na mga gatas ng bupalo.
Yan, anak na rin yan ang ginagatasan.
Ayan. Ito po anak na rin.
Oo.
Tapos yung isa yung panak na rin sila. Yan, hinihiwalay na po siya. Sususo siya ng sususo, maubusan ng gatas pag ano.
Abay, wala nang gagatasan mo pa.
<laughs> Ayan, hinihiwalay na lang. Kumbaga inaano lang daw nila, nilalapit na lang nila pag magpapagatas. Ayan po yung mga ano nila, sir.
Matagal din, eh. Baka nga 20 years na yan.
May 20 years na po at kumbaga siyempre dinala sa'yo dito.
Sila yung mga 10 taon ang makuha ko.
Meron na rin po. Ito po. Ito yung kanya. Ano pong lahi na nito?
Italian Buffalo. Yun ang sabi ng taga Philippine Carabao Center.
Italian Buffalo. Ibang sungay niya yun. Kasi yung iba pa patayo, ito na may pag ano pa. Yan, Italian Buffalo. Yan si Kap. Kap, maraming salamat sa inyong oras. Ha. Marami tayong natutunan. Pabalik po tayo dito kay Kap at marami po dito mga farm.
Oh, marami ditong magagatas.
Nabibisita tayo.
Ito yung interviewin mo para baka
Aha. Makikilala para magkaroon ng interes sa ganitong farm.
magka-interest ang iba sa magatas.
Oo. Yan po. Thank you, Kap. Maraming salamat po inyong oras.
Are yung gamitin ka, bili ko yung 120.
Ito. Ito po, meron pa pala si Kap dito yung ano. Gamitin daw.
Galing Bicol.
Ah, ito yung pangararo.
Are, lalaki.
Oo. Ito na may gamitin ni Sir daw.
Ang bili ko dyan 125.
Bah, mataas din po ano.
Oo.
125,000 daw bili dito sa Kalabaw. Malaki naman pala siya. Ayos naman po, talagang malakas.
Ba, ini malakas sa kariton.
Malakas talaga. Ay, kariton po ginagamit nyo sa kariton.
Kariton din, pang araraw.
Yan po, pang kariton daw ni Kap ito. Ayan, malaking kalabaw na pang-araro.
Sana po ay marami kayong natutunan sa ating pagbisita sa isang buffalo farm dito sa Rosario, Batangas. Doon po sa may mga alaga ng baka, kalabaw, kabayo, kambing. Pwede niyo po akong imbitahin at lalong higit sa para marami tayong matulungan, lalong higit sa mga baguhan pa lang at gusto mag-alaga ng ganitong livestock farm. Kaya maraming salamat po mga Talongs TV. God bless po sa ating lahat.